Dapat natalo ng Ukraine ang kalangitan. Kahit na mas konti ang kanilang bilang at gamit ay mga lumang Soviet jet, inaasahan na mabilis silang matatalo ng Russia sa sapilitang pag-atake nito. Sa halip, nagawa ng Ukraine ang isang nakakagulat na pagbabaligtad. Bagong uri ng lakas panghimpapawid ang solusyon, hindi pagtapat ng eroplano sa eroplano ng Russia. Isang pambansang network ng mga drone, mga gawang bahay na sandata, at mga Western fighter jet na mabilis na angkop. At ngayon, sa 2025, ang lakas himpapawid na iyon ay talagang nagpapabagsak na sa Russia. Alamin natin ang pagbabago ng Ukraine mula sa isang mahina patungo sa isang makapangyarihang bansa sa ere. Binabago ang takbo ng digmaan. Noong bumagsak ang Soviet Union noong 1991, minana ng Ukraine ang isa sa pinakamalaking air force sa mundo, ang ikatlo o ikaapat na pinakamalaki. Depende sa tinanong, nahati ito sa dalawang sangay ng dating hukbong Soviet, ang Air Force at Air Defense Forces. Nang magsimula bilang isang malayang bansa, nagkaroon sila ng 2,000 eroplano kabilang ang mga fighter, strategic bomber, at mga sopistikadong support system. Ang mga ito ay pinakamodernong teknolohiyang Soviet mula pa noong huling bahagi ng 1980. Gayunpaman, sa bilang ng lakas ng himpapawid, tanging ang United States, Russia at China lang ang nangunguna. Bagamat may alinlangan pa sa ranggo ng China. Tulad ng maraming militar pagkatapos ng Soviet, ang Air Force ng Ukraine ay naging biktima ng mahabang kapabayaan, bawas pondo, at hamon sa pagpapanatili ng komplikadong kagamitan mula sa panahon ng Soviet nang walang tulong ng Russia. Noong 2010 isinuko, ibinenta o ibinalik ng Ukraine ang 60% ng kanilang mga eroplano. Ginawa ito para mabayaran ang lumalaking utang ng bansa o matugunan ang mga kasunduan sa Russia, gaya ng Budapest Memorandum, kabilang ang pagbabalik ng mga nuclear warhead na iniwan ng Russia sa Ukraine matapos mawasak ang Soviet Union. Nilabag ang mga kasunduang ito noong 2014. Noong mga panahong iyon, ang Ukraine ay may mahigit kumulang 200 combat aircraft sa kanilang aktibong fleet, na halos walang naging pag-unlad sa pag-upgrade mula sa 1990 configuration. Inamin ng Air Force ng Ukraine na ang karamihan sa kanilang mga fighter jet ay hindi na magagamit pagsapit ng 2030. Isang nakakagulat na pag-amin ang nagbigay ng babala sa desperadong sitwasyon na haharapin ng Ukraine nang sinimulan ng Russia ang malawakang pananakop. Ang mga binhi ng kasalukuyang pagbabago sa air power ng Ukraine ay naitanim na mas maaga kaysa inaakala ng marami. Nang aneksahin ng Russia ang Crimea noong 2014, at nagsimula ng hybrid na digmaan sa silangang Ukraine, naunawaan ng mga leader militar ng Ukraine na sila ay nahaharap sa malaking banta na nangangailangan ng mahahalagang pagbabago. Ang pagsupil ng Ukraine sa mga Russia-backed separatists sa loob ng bansa ay nagresulta sa pagkawala ng halos kalahati ng kanilang Air Force sa loob ng isang taon, na nagbaba ng bilang ng kanilang eroplano sa mahigit 200 na lang. Isa ito sa pinakamalalaking pagkawala ng kagamitan ng Air Force sa panahon ng digmaan noong ika-21 siglo noong panahong iyon. Karamihan sa natitirang fleet ay nasira o may iba't ibang antas ng pinsala. Dahil dito, naganap ang magkakasunod na pagsusuri at pagsubok sa muling pagbuo ng gumaganang eroplano at helicopter gamit ang mga nakuhang pyesa. Pagkatapos sakupin ng Russia noong 2014, naglunsad ang hukbong himpapawid ng Ukraine ng agarang pagsisikap upang ayusin ang pinakamaraming jet na posible. Tinawag ang napakaraming reservistang panghimpapawid upang maging ganap na handa sa labanan ang hukbong himpapawid ng Ukraine. Higit sa lahat, ang krisis na ito ang naging hudyat ng pagsuko ng Ukraine sa mga taktika ng NATO at kanluraning militar na pag-iisip na naging bahagi ng kanilang tagumpay sa digmaan. Noong 2020, ang mga pangunahing puwersa ng hukbong himpapawid ng Ukraine ay dalawang kulang sa bilang na brigada ng mga fighter na may humigit kumulang 50 Su-27 Flanker, na katumbas ng United States F-15. Tanging 30 lang ang gumagana noong simula ng 2025. Mas humirap pa ang sitwasyon dahil sa kawalan ng Ukraine ng mga pangunahing kakayahan sa depensa sa himpapawid, gaya ng airborne early warning at control at mga aerial refueling tanker, mga digital data link terminal para konektahin ang mga makabagong smart na munition, air-launched cruise missile, o mga reconnaissance at targeting pod. Hindi lang ito tungkol sa lumang eroplano. Kulang sa Ukraine ang mga mahalagang kakayahang kailangan ng makabagong Air Force. Ang kakulangan sa modernisasyon ay isang komplikadong paksang nangangailangan ng talakayan sa geopolitika at ekonomiya bago ang digmaan. Pinakamainam itong ilarawan ng maikli bilang nagmumula sa ilang pangunahing pinagmumulan. Ang kasalukuyang fleet ng Ukraine ay binubuo ng lumang mga teknolohiya mula sa Soviet Russia at tumanggi ang Russia na magbenta ng karagdagang mga jet sa Ukraine na balak nitong sakupin. Ikalawa, masama ang naging record ng Ukraine sa diplomasya at ekonomiya noong dekada 2000. Ang mga nagpapalit-palit na gobyerno ay pumapanig sa pagiging pro at anti-Europeo habang may isa sa pinakamalalang antas ng korupsyon sa mundo. Ang kakulangan sa pondo ay direktang kaugnay sa ikatlong dahilan. Ang budget militar ng Ukraine bago ang digmaan ay mas mababa kaysa inaasahan batay sa laki at kasaysayan nito. Inaasahang abot sa dolyar 172 bilyon ang kabuuang budget ng Ministry ng Depensa.
Dati, kahit ilang modernong jet ay di kayang bilhin ng Ukraine dahil magpapalobo ito ng kanilang budget, kahit nagbenta sila ng mga jet mula pa noong panahon ng Soviet. Pang-apat, ang nagpapatuloy na digmaan sa Russia at Ukraine ay dahilan para mag-alinlangan ang mga NATO na bansa na gumagawa ng mga Western jet na magbenta ng makabagong eroplano sa Ukraine matapos ang 2014 dahil sa pagkabahala na galitin ang Russia, lalo na't umaasa ang Europa noon sa pag-angkat ng gas mula sa Russia. Ayon sa ulat ng Atlantic Council noong 2021, ang kahinaan ng Air Force ng Ukraine dahil sa kawalan ng mga upgrade ay isa sa mga pangunahing dahilan ng patuloy na agresyon ng Russia sa bansa. Napasubo ang Ukraine sa Catch 22. Kung magpapagawa ng upgrades, mapipigilan ang Russia sa pag-atake, ngunit masyadong mahirap ang Ukraine para makabili nito. Ang paglagda ng mga kasunduan sa pagbili ng kagamitang militar sa NATO na tatagal ng ilang taon ay maaring mag-udyok sa Russia na umatake. Ngunit noong Pebrero 2022, naging walang kabuluhan ang lahat nang lumusob ang Russia na nag-udyok ng hindi inaasahang pagbabago sa pangyayari. Nalaman na ang Air Force ng Ukraine ay dehado at mas kakaunti, halos 9 sa 1 ang agwat sa bilang ng mga operational na eroplano. Sa nakalipas na 20 taon, pinahusay ng Russia ang mga disenyo ng Soviet na nagresulta sa mga eroplano na may isang henerasyong bentahe sa electronics, navigation systems, at performance. Sa papel lang naman. Dahil dito, inaasahan na makakamit ng planong pandigma ng Russia ang air superiority sa loob lang ng ilang araw. Sa halip, halos nilaktawan ng Ukraine ang tradisyonal na paraan ng pagpapalakas ng air power. Sa halip na tapatan ang Russia sa bilang ng eroplano, ang Ukraine ay nagtuon sa pagkontrol ng sariling himpapawid gamit ang mga drone, isang umuusbong na teknolohiya. Desperasyon at pagkamalikhain ang nagpasimula ng pagbabago. Nang magsimula ang digmaan sa Ukraine, gumamit ito ng mga donasyong drone at umasa rin sa pag-aangkat at pagbabayad ng teknolohiya mula sa mga donasyon ng NATO. Ilang taon na ang nakalipas mula nang magsimula ang digmaan. At ang target ng bansa ay makagawa ng 45 milyong drone ngayong taon. Pag-isipan ang bilang na yan. Ang 45 milyong drone sa loob ng isang taon ay nangangahulugan na gagawa ang Ukraine ng higit sa 10,000 drone araw-araw. Nagtatag ang Ukraine ng isang distributed network na may mahigit 500 supplier, kabilang ang malalaking kumpanya at maliliit na garahe. Sa kabila ng araw-araw na pambobomba at banta ng Russia, hindi sila tradisyonal na defense contractor na nagtatrabaho sa mamahaling pasilidad, kundi mga negosyante, inhiyero, at boluntaryo na nagtatayo ng mga linya ng produksyon sa basement, abandonadong gusali at pansamantalang pabrika. Isa sa mga unang naging tulong sa nangangailangan na Air Force ay ang first-person view drones na nagsilbing short-range aerial control unit na nagbibigay ng limitadong air superiority malapit sa lupa. Inangkat ng volunteer military unit na Signum ang mga ito sa Ukraine noong Hunyo 2022. Mula noon, naging simbolo ng pagiging malikhain ng Ukraine ang mga drone. Bawat buwan, ang kamikaze first-person view drones ay nagiging mas epektibo o nagkakaroon ng karagdagang kakayahan na pumupuno o pumapalit paminsan sa traditional na air forces at mekanisadong infantry. Nagpadala rin ang Russia ng mga katulad na drone, kaya nagkaroon ng palitan ng laban para maihatid ang susunod na malaking upgrade sa larangan ng first-person view drone para malampasan ang mga countermeasure, mapabuti ang pagiging maaasahan o magdala ng mas malakas na epekto. Ang patuloy na presyon ang nagtulak sa pag-usbong ng maliliit na supplier sa industriya ng drone ng bansa. Nag-uunahan o nagsasanib puwersa sila para makapagbigay ng mas magandang produkto sa mga bagong puwersa ng Ukraine na nagdulot ng malaking pagtaas ng produksyon. Noong unang bahagi ng 2024, gumawa ang Ukraine ng halos 20,000 first-person view drone bawat buwan. Pagpasok ng Disyembre, itinakda nila ang halaga sa P20,000 bawat buwan. 10 beses na pagtaas ito sa produksyon sa loob ng 12 buwan, isang hindi pangkaraniwang paglago sa makabagong panahon. Ang taktikal na epekto ng rebolusyong ito ng drone ay tunay na nakapaminsala para sa mga puwersa ng Rusya. Kahit na ang mga Ukrainian first-person view drone ay nagkakahalaga ng $2,000, kayang nilang wasakin ang mga tangke ng Rusya na nagkakahalaga ng milyon-milyon. Ang estratehikong implikasyon ng drone first na pamamaraan ng Ukraine ay mas malawak kaysa sa individual na tagumpay laban sa maliliit na target gaya ng tangke o infantry. Ang mga long-range na drone, tulad ng Turkish Bayraktar TB2 na nakatulong ng malaki sa Ukraine noong simula ng digmaan, ay nakapagpabawas sa pagdepende ng Ukraine sa traditional na Air Force, habang pansamantalang solusyon lamang ang mga short-range na drone. Sa huli, para mapatunayan ito, tingnan lang natin ang isang mahalagang estadistika. Pagsapit ng unang bahagi ng 2025, 60 hanggang 70% ng pinsala at pagkasira sa kagamitan ng Russia ay dahil sa mga drone. Ang inimbentong lakas ng himpapawid ng Ukraine ay mas epektibong nagpapahina sa kakayahang militar ng Russia kaysa sa mga tradisyonal na puwersa. Ito ay nauugnay sa kakayahan ng Ukraine na patuloy na palawakin ang kanilang mga operasyon na nagresulta sa magkakasunod na mahahalagang tagumpay. Unti-unting nagdala ng digmaan sa mas malalim na teritoryo ng Russia. Ang unang long-range drone ng Ukraine, tulad ng UJ 22, ay may kakayahang umatake ng mga target na 500 milya ang layo. Isang saklaw na nagpapahintulot ng pag-atake sa mga instalasyong militar malapit sa hangganan ng Russia, ngunit iniwan ang karamihan sa estratehikong imprastruktura ng Russia na hindi maabot ng Ukraine. Pagsapit ng 2000 At 24 na palawak ng mga inhinyero ng Ukraine ang saklaw nito ng mahigit 600 milya na nagbigay daan sa mga pag-atake sa mga target sa loob ng dating ligtas na teritoryo ng Russia. Kaya nakapag-atake ang Ukraine sa mga imbakan ng bala at importanteng linya ng supply mula sa hilaga at silangan ng bansa patungo sa mga frontline. Nangangahulugan ito na ngayon ay abot na ng long-range strike ang Moscow at ang mga pag-atake noong Agosto at Setyembre sa kabisera ay nagdulot ng malaking usapan sa NATO. Ang pagiging direktang banta ng Ukraine sa kabisera ng Russia ay nag-udyok sa NATO na payagan ang paggamit ng mamahaling long-range missile na donasyon sa labas ng Ukraine. Ang posibleng pagpapadala ng German Taurus missiles sa Ukraine ay nangangahulugang maaari na nilang matarget ang mga critical at pinatibay na infrastruktura tulad ng mga tulay at silungan. Ang Taurus ay isa sa mga natatanging sandata na kayang tumagos sa pinatibay na target. Sa madaling sabi, bawat pagbuti ng kakayahan ng Ukraine sa drone ay nagbibigay ng kumpiyansa sa NATO na ang kanilang pamumuhunan sa Ukraine ay isang paraan para direktang talunin ang Russia at hindi lang pagbili ng oras. Ngunit ang tunay na tagumpay ay dumating nang isiwalat ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine noong 2025 na ang mga drone na gawa sa loob ng bansa ay maaari nang patakbuhin mula sa layong 2,000 kilometro o 1,242 milya na sa esensya ay nasasaklaw na ang buong teritoryo ng Russia kung saan naroroon ang mga estratehikong bagay dahil lampas pa roon ay kagubatan at ilang ng Siberia na lamang ang matatagpuan. Ang Operasyon Spiderweb ay kinailangan ng 18 buwang pagpaplano ng mga serbisyo ng intelihensya ng Ukraine upang tamaan ang mga base ng Russia na 3,000 milya ang layo at nag-iimbak ng 40 estratehikong bomber. Isa itong napakalaking gawain. Ang mga drone ay technical na mga short-range drone, ngunit sa pamamagitan ng pagpupuslit gamit ang mga track, paggamit ng internet para ilunsad ang mga ito, at pagkatapos ay pag-asa sa artificial intelligence at inertial guidance upang maihatid ang mga ito sa huling ilang milya papunta sa target, nangangahulugan na ang buong operasyon ay naisagawa ng hindi namamalayan ng Russia. Ang Spiderweb ay tinawag na punto ng pagbabago sa digmaan dahil nawalan ang Russia ng malaking bahagi ng kanilang mga sistema ng paghahatid ng sandatang nuclear. Para sa isang bansa na walang intercontinental ballistic missiles na dating paraan para matarget ang malalayong kampo militar ng hindi natutuklasan. Ang kampanya ng Ukraine gamit ang long-range drone ay nagbukas din ng aspeto ng ekonomikong digmaan na konektado sa tagumpay ng maliliit at mabilis na unit na nagpapalipad ng maraming sasakyang panghimpapawid. Ang kampanya ng Ukraine ng mga drone strike noong unang bahagi ng 2025 ay nakatuon sa imprastruktura ng enerhiya ng Russia at napabagsak ang humigit kumulang isang sampung bahagi ng kapasidad ng Russia sa pagra-refine ng langis. Nangangahulugan ito na methodic na tinargetan ng Ukraine ang mga pangunahing ekonomiya ng makinarya ng digmaan ng Russia. Ang lawak ng mga target ay nagpapakita ng maayos na planadong kampanya ng Ukraine para sistematikong sirain ang energy infrastructure ng Russia. Tinamaan ng Ukraine drones ang hindi bababa sa 8 Russian refinery, maraming oil depot, pumping station, at pantalan para sa pag-export ng langis at gas. Ang mga numero ng produksyon ng lahat ng drone ay mas nakakamangha kapag tiningnan sa tamang konteksto. Noong 2023, nakagawa ang Ukraine ng halos 80,000 drone sa iba't ibang kategorya. Sa 2024, tumaas ito sa 2 milyong drone. Ayon sa mga projection ng Ukraine para sa 2025, inaasahang mahigit 5 milyong drone ang magagawa at mabibili sa loob ng taon na iyon, na nagpapakita ng higit sa dobleng paglago taon-taon ng industriyang halos nilikha mula sa wala. Para mailagay sa tamang perspektibo, ang taunang bilihan ng NATO ng mga missile ay karaniwang umaabot lamang ng daan-daang unit o libo-libo sa mga di pangkaraniwang taon. Ang pagkakaiba sa sukat ay nagpapakita ng pangunahing pagbabago ng pananaw mula sa tumpak na paggawa ng mamahaling mga sistema patungo sa malawakang produksyon ng mga epektibong armas na pwedeng gamitin at itapon. Ang pagsasama ng artificial intelligence sa mga long-range na sistema ay isang malaking pag-unlad sa kakayahan sa pakikidigma. Sa panahon ng mga operasyon ng strategic bomber, ang mga drone na nawawalan ng koneksyon sa mga operator ng Ukranyano ay automatikong lumilipat sa artificial intelligence, guided na nabigasyon sa mga nakaprogram na ruta. Nang makarating sa target, tinutukoy ng mga artificial intelligence system ang uri ng sasakyang panghimpapawid. Kinakalkula ang pinakamahusay na anggulo ng pag-atake at pinapagana ang mga pampasabog ng walang interbensyon ng tao dahil sa antas ng komplikasyon. Kaya ng mga drone ng Ukranya na matapos ang mga strategic na misyon ng may kaunting pagbabantay na nakakapagpababa ng gastos at panganib ng bawat pag-atake. Ang mga sukat ng estratehikong epekto ay nagbibigay ng matibay na ebidensya ng tagumpay ng Ukranya sa muling pagbibigay kahulugan sa malayuang pakikidigma. Mula Setyembre 2022 hanggang Disyembre 2024, nagpakawala ang Rusya ng mahigit 19,000 misil at 14,700 one-way attack drones laban sa Ukranya, na nagresulta sa malaking paggasta, ngunit may limitadong estratehikong epekto. Gayunpaman, ang mas kaunting long-range strike drones ng Ukranya ay nagdulot ng malaking pinsala sa pamamagitan ng pagtama sa kritikal na imprastruktura, estratehikong armas, at ekonomikong choke point. Ang pagkawasak ng one-third ng strategic bomber fleet ng Rusya sa isang iglap ay parang icing lang sa ibabaw ng lahat. Pinatunayan nito na nakabuo ang Ukranya ng mga sandata na hindi kayang pantayan ng Rusya. Nalutas ng Ukraine ang kakulangan sa bilang sa pamamagitan ng paglikha ng bagong uri ng digmaang panghimpapawid.
Nagbibigay diin sa dami, adaptability, at cost efficiency kaysa sa mga tradisyonal na sukatan gaya ng bilis at kapasidad ng kargamento. Hindi naman tinatanggihan ng Ukraine ang mga tradisyonal na sistema ng panghimpapawid. Malinaw na hindi kasing lakas ang dating ng mga drone kumpara sa isang armada ng fighter jets na bumababa para bombahan ang base militar o wasakin ang mga mekanisadong sundalo. Habang binabago ng Ukranya ang paraan ng pakikidigma gamit ang mga drone, nakakuha rin ito ng sapat na oras, presensya sa media, at diplomasiyang suporta para mahikayat ang NATO na magbigay ng mas malalakas na donasyon. Noong 2024, nagpadala ang NATO ng unang batch ng mga F-16 mula sa Netherlands, Norway at Denmark. Nagsanay ang mga piloto ng Ukranya ng ilang buwan sa loob at labas ng bansa para masanay sa mga bagong sistema. Ang mga F-16 Fighting Falcon jet ay unang lumipad mula sa mga paliparan ng Ukranya noong Agosto 2024. Mabilis itong naging pundasyon ng muling pinatibay na puwersa ng hangin ng Ukranya, kahit hindi na ito ang pinakamakabago sa ngayon. Ang mga eroplanong ibinigay ng NATO sa Ukranya ay gawa noong 1980 at 90 at dumaan sa midlife update. Midlife updates. Bago pa man sila tuluyang alisin sa serbisyo ng kanilang mga bansang pinagmulan. Kahit na luma na, ang mga eroplano ay may mga kakayahang hindi kayang pantayan ng mga sasakyang panghimpapawid ng Ukraine mula pa noong panahon ng Soviet. Ang ANALQ, isang tatlo, isa electronic countermeasures pods ng F-16 ay napatunayang napakahalaga. Ang mga sistemang ito ay nag-jam at nagpalito sa mga radar system ng Russia sa pamamagitan ng paglikha ng mga anino, echo o maling imahe na nagpapahirap sa pagtukoy ng mga target na eroplano. Ang bisa ng mga F-16 na ito ay lumampas pa sa mga inaasahang positibong pagtataya. Noong Disyembre 13, 2024, isang batang Ukrainian na piloto ng F-16 ang nakagawa ng isang bagay na kakaiba. Nagpabagsak siya ng anim na Russian cruise missiles sa isang misyon. Apat ang napabagsak gamit ang air-to-air missiles at kamangha-mangha, dalawa pang missiles ang napabagsak ng piloto gamit lamang ang 6-barreled M6I sa cannon ng eroplano. Lalo pang naging mahalaga ang tagumpay na ito dahil naglunsad ang Russia ng malawakang pag-atake mula sa himpapawid gamit ang halos 200 drones kasabay ng iba pang mga armas. Ang French Mirage 2000 fighters ay pinalawak pa ang air defense network ng Ukraine. Noong Marso 2025, ipinadala ang mga Mirage 2000 at F-16 upang labanan ang malaking pag-atake ng Russia gamit ang 70 missiles at mahigit 200 long-range drones. Partikular na pinuri ni Zelensky ang mga piloto ng Mirage na matagumpay na nakasabat ng maraming cruise missiles sa labang ito. Naging malinaw ang estratehikong halaga ng sabayang operasyon ng F-16 at Mirage 2000 nang mapagtanto ito ng mga military analyst. Sa pamamagitan ng pagpapalipad ng dalawang iba't ibang eroplano. Dahil sa iba't ibang pet at ibang electronics, maaring gamitin ng Ukraine ang iba't ibang electronic warfare systems na gumagana sa magkakaibang frequency. Mapipilitan ang Russia na bumuo ng mabilisan ng mga kontra-estratehiya na magpapababa sa kanilang bisa at magbibigay daan sa NATO na makapagbigay agad ng tugon sa pamamagitan ng pag-update ng mga sistema. Ang Swedish Saab 340 AWC 890 Airborne Early Warning Aircraft ay nakumpleto ang air defense system ng Ukraine. May advanced electronically scanned array radar ito na nakakabit sa ibabaw ng katawan ng komersyal na eroplano. Kaya nitong subaybayan ang maraming target sa himpapawid at dagat hanggang 250 milya ang layo. Tinugunan ng kakayahang ito ang isa sa pinakamahalagang kahinaan ng Ukraine, maagang babala laban sa mga pag-atake ng Russian glide bomb na naging mas madalas at mapanira. Ang kahanga-hanga sa integrasyon ng Ukraine ng mga Western na eroplanong ito ay kung paano nila nakuha ang pinakamataas na bisa mula sa mga lumang plataporma. O, maaaring mag-alok ang F-16 ng mas pinahusay na kakayahan kumpara sa fleet ng Ukraine mula sa panahon ng Soviet. Pero kailangan din silang palitan marahil sa loob ng 4 hanggang 6 na taon, batay sa naipong flight hours. Samantala, ang pagbebenta ng F-16 sa Bulgaria at Slovakia ay nagtatakda ng halaga ng mga lumang fighter na ito na tinatayang 90 ang mayroon ang Ukraine sa humigit kumulang dolyar 200 milyon bawat isa. Ito ay kumakatawan sa isang malaking, nag-iisang pamumuhunan. Gayunpaman, nakamit ng mga piloto ng Ukraine ang mga antas ng tagumpay na higit pa sa inaasahan ng mga puwersa ng NATO. Ang kapagbabagong ito ay nagdulot sa mga strategist ng NATO na harapin ang hindi komportableng realidad ukol sa makabagong digmaan. Ang tradisyonal na sukatan ng lakas militar ay nakabatay sa dami ng mga tangke, kasopistikaduhan ng bawat sistema ng sandata, at laki ng budget para sa depensa. Palaging pumapangalawa ang Rusya sa pandaigdigang ranggo ng lakas militar, kasunod lamang ng United States. Nang magsimula ang digmaan ng Rusya, nabigo itong mabilis na sakupin ang bansa na animoy anino na lamang ng dating lakas nito noong panahon ng Soviet. Ipinapakita ng tagumpay ng Ukraine na ang mga susunod na labanan ay mapapanalunan ng mga puwersa na mabilis mag-adapt, mag-innovate at kayang taasan ang produksyon ng mas maliliit at mas maraming sistema kaysa sa pagtangan sa mga mahal at komplikadong plataporma na inaabot ng taon-taon para mabuo at magamit. Malawak ang epekto ng pagbabagong ito, maging sa mga pinakapinupuring sistemang militar sa mundo. Ang mga advanced na sistema ng NATO, tulad ng Patriot missile batteries at HIMARS rocket systems, kahit na kahanga-hanga bawat isa, ay nahirapan pa ring tapatan ang pagiging cost-effective ng drone-based na pamamaraan ng Ukraine. Ang Patriot ay dinisenyo upang maglunsad ng murang interceptor missile laban sa mahal na ballistic weapon, hindi para harangin ang murang at saganang drone at glide bomb mula sa himpapawid. Ang mga HIMARS missile ng Ukraine ay nakadepende sa supply ng NATO na higit pa sa kanilang sariling supply dahil hindi nila ito ginagawa at donasyon lamang ang kanilang inaasahan. Kahit ganoon, ang mga sistema ng deployment ng drone ay sobrang mura kumpara sa mga HIMARS launch at pwedeng ilipat at alisin kailan at saan man kailangan. Malamang ay mas mababa sa 50 ang HIMARS system sa Ukraine. Ginagawa nitong parang isang patak lang sa balde kung ikukumpara sa dami ng mga drone na inilalabas araw-araw mula sa magkabilang panig ng labanan. Marahil ang pinakamahalaga ay kung paano tumugon ang iba pang malalaking kapangyarihan sa mga inobasyon ng Ukraine. Sinimulan ng Estados Unidos ang Replicator Program upang kontrahin umano ang kakayahan ng China sa drone at Air Force. Ngunit, ang tunay na dahilan ng pag-iral nito ay matatagpuan sa pangalan mismo. Ginagaya ang tagumpay ng Ukraine sa distributed manufacturing ng murang, mataas ang ani ng mga drone system. Nagtatag ang NATO ng NATO-Ukraine Joint Analysis, Training at Education Center sa Poland na nag-imbita sa mga Ukrainian developer para paghusayin ang mga lumang konsepto ng militar ng Europa. Samantala, nirestrukturisa ng People's Liberation Army ang militar ng China, ang kanilang Strategic Support Force sa tatlong sangay. Gagawa iyon ng parehong drone electronic warfare operations na pinahusay ng Ukraine. Ang mga bansang gumastos ng maraming taon sa pagpapaunlad ng mamahaling mga armas ay sinusubukang matuto mula sa karanasan ng Ukraine na siyang nagsimula ng digmaan. Nahaharap ito sa mga prediksyong babagsak sa loob ng 3 araw. At ang trend na ito ay walang palatandaang bumabagal, habang bawat balita ay may panibagong kakaibang paraan. Limitadong ginamit ng Ukraine ang kakayahan nito sa himpapawid. Tuloy-tuloy pa rin ang panawagan ng Ukraine para sa mas maraming donasyon ng fighter jet at eroplano para sa kanilang bansa. Ayon kay Zelensky noong 2024, 120 F-17 ang makatutulong na mapunan ang kakulangan ng Ukraine sa mga sistema ng depensa sa himpapawid. Hanggang kalagitnaan ng 2025, hindi umabot ng 100 Ang kabuuang bilang ng F-16 at Mirage, 2,000 na nakuha nila. Ito ay bago pa man malawakang gumamit ang Russia ng glide bombs na nangangailangan ng mga jet at anti-air defense para sa buong proteksyon. Mas nagkakaisa ngayon ang mga bansang Europeo kumpara noon sa pagbibigay ng tulong na iyon. Nagbibigay ng pag-asa na mapipilit ng Ukraine ang Russia na lumapit sa usapang pangkapayapaan o malalagay sa panganib ng mas malaking pagkawala ng tao at kagamitan. Salamat sa panonood at mag-subscribe sa The Military Show para sa mas malalim na pagsusuri ng pandaigdigang geopolitics.